Good news! Ang Philhealth ay tumatanggap na ngayon ng libreng konsulta, laboratory, lab test at cancer screening. Bukod doon, meron pang libreng 20,000 pesos ang makukuha niyong mga gamot. So, sa dulo ng video, ipapakita ko rin kung paano makaka-avail ng libreng yakap program mula sa Philhealth.
Well, ito yung implementasyon ng Universal Healthcare Law na sinasabing access sa lahat ng Pilipino sa gamot. So, very important itong phase na to. Unang-unang programa ito ng YAKAP ng Philhealth, yung gamot package na 20,000 bawat miyembro makakakuha ng kanilang chronic meds. Marami tayong mga retail stores, drug stores na sinama na sa programa at dadagdagan pa yan.
Kung mapapansin nyo, mayroon na tayong consulta package noon at ang ino-offer lang ay free check-up at free laboratory test. Ngayon, ang bagong yakap program ay libre na ang check-up, laboratory, libreng gamot kasama na yan at ang screen test. At dito, syempre, priority pa rin sa programa ng Philhealth ang mga seniors, mga solo parents, kasama PWD at mga children, mga bata, at pati mga bagong panganak kasama rin dito at ang OFWs. Pati mga member ng 4Ps kasama rin dito. Okay? So, lahat priority lang po sila. Saklaw ng programa ng Philhealth ang konsultasyon, laboratory test at cancer screening gaya ng number 1, Mamogram, number 2, colonoscopy, number 3, liver ultrasound, at number 4, low dose na CT scan. Ang 20,000 naman na gagamitin sa pambili ng gamot gaya ng maintenance drugs para sa mga high blood at diabetes. So isa lang yan ha. Kasama rin dito ang mga vitamins at supplements katulad ng ferrous iron, folic acid, supportive therapy at zinc. So halos 75 na klase ng gamot ang sakop nito at available sa mga accredited na pharmacy sa lugar nyo. Okay, so i-check nyo agad kung available yung mga accredited na pharmacy sa inyo. So paano ang proseso para ma-avail ang Philhealth Yakap Program? So step number 1, kailangan natin magparehistro. O meron tayong apat na paraan kung paano tayo magpaparegister sa Yakap Program. So step number 1, pwede tayo pumunta sa eGovPH app. Yan yung pwede natin i-download sa ating cellphone. Pwede rin sa Philhealth website. Pwede rin sa mga accredited clinics. Meron tayong listahan yan, papakita ko sa inyo mamaya, at mga ospital. At number 4, ang mga branches ng Philhealth. Step number 2, magpunta sa Yakap Clinic kung saan kayo nagparehistro para sa libreng check-up. O kung hindi pa kayo nakarehistro, meron din tayong listahan ng mga lugar na pwede niyong puntahan. Mamaya papakita ko rin sa inyo yan.
Maaaring makita ang listahan ng mga accredited na Yakap Clinic sa buong bansa dyan sa link na yan na nasa ilalim, yung kulay green. At ilalagay ko rin yung link na yan sa description para pwede nyo kopyahin, i-click at diretso makikita nyo na yung mga information. Pwede rin magrekomenda ng screen test para sa number 1, cancer, number 2, sa laboratory test at magpareseta. Pwede rin po yan, no, ng mga gamot na kailangan mo. Kahit po yung maintenance na medicine, pwede nyo po yung ipareseta kaagad at mabili nyo at makuha nyo ang gamot. So step number 3, pag may reseta na, pwede na magpunta sa mga accredited na drugstore kung saan pwedeng kunin ang mga libreng gamot. Ang mga gamot na available para sa Yakap program ay para sa, so ito yung initial, ano, para sa infection, asthma, sa chronic obstructive pulmonary disease, diabetes, high blood, heart condition, nervous system disorder, at mga supportive therapies. Makikita sa Philhealth website ang mga pangalan ng drugstores na pwede ka makakuha ng libreng gamot at bukod dun, magkakaroon din sila ng karatula na Yakap accredited drugstore sila. So makakakuha ka ng hanggang 20,000 pesos na halaga ng gamot kada benepisyaryo sa loob ng isang taon. So halimbawa mag-asawa kayo, tag-isa po kayo dyan, tag to 20,000 pesos po kayo dyan. Note lang po, no, ang gamot pharmacist sa ngayon ay available pa lang sa Metro Manila dahil kakabukas pa lang nito, di ba? Nito lang August 21. At soon, ito ay magiging nationwide na. Yan po yung inaayos ng Philhealth ngayon. So, pangapaunang listahan ng mga accredited na gamot providers dito sa NCR. Ayan, makikita nyo sa ating image. At lahat ng impormasyon na tungkol sa Yakap ay makikita nyo sa website ng Philhealth. Ayan po yung website sa ilalim at ilalagay ko rin po yung link na yan sa description para pwede nyo kopyahin anytime. At kung meron pa rin kayong mga problema o nais linawin tungkol dito sa video natin na to o tungkol sa Philhealth, pwede kayong tumawag sa number na yan at nandyan din po ang kanilang Smart saka Globe telephone numbers. Pwede nyo pong tawagan sila anytime.